Ang inspection po ng motorsiklo at tricycle, libre lang pong ibibigay sa mga taga-Guimba. Libre lang po. Basta po meron lang po kayo nito mamaya. Okay po ah. Ito po ang itsura. Para naman po doon sa light vehicle o 4 wheels, 950. Sabi po ni Mayor, baka naman 72 test kasi ginagawa po namin doon. Medyo mahal po yung amin talagang operating cost. Yung 950, magiging 400 na lang po. 400 na lang. Okay. Sanay palang pumalakpak ang mga taga-Guimba. Ano po? Ano pa po ang sabi ni Mayor sa amin? Ma'am, pagdating dyan nung mga kababayan ko, pakiusap ko, huwag masayang yung oras nila, bigyan mo po sila ng VIP lane. May VIP lane po kayo. Hindi po kayo maghihintay ng matagal. Ano po, 30 minutes po, lalabas po yung mga rehistro ng sasakyan po ninyo. May isa pa siyang ibinigay sa amin. Nakain ko na nga yung isa nung isang araw, nagutom kasi ko ang haba ng meeting namin. Pagka daw po kayo ay nagparehistro doon sa amin, nagpadala po siya ng snack ninyo. Nakaupo lang ho kayo doon sa malamig na kwarto. Okay po. So, mamaya po, kukuha po kayo ng ganito kila admin, kila Sir Eric po doon sa mamimigay. Okay po. Kung sino lang po muna yun nandito, yun lang po muna yung mabibigyan. Yung mga wala po, hintayin po natin, mag-a-announce po sila kung saan, kailan ulit kayo makakakuha. Okay po ah? So, may nagtatanong na naman, Sir Judge, hindi mo nadinig. Kasi hindi ko alam kung ano ginagawa niyo dyan. Ang sabi ni ma'am, yung motor ko po, hindi nakapangalan sa akin. Pwede ko po bang irehistro yon? Eh, hindi nga po nakapangalan sa akin eh. Pwedeng, pwedeng, pwede po. Naka-paid by lang po kayo. Okay. Kung gusto nyo na po na maipatransfer, may mag-a-assist din po sa inyo. Sir!
Ganun talaga si Sir eh, talagang suki na namin yan eh. Okay. This is valid po hanggang December 31. Huwag kang malungkot, sir! May magandang balita pa sa'yo si Mayor. Ano po? Ito po is dire-diretso pong magiging programa ni Mayor Galapon. Kaya po, ang hiling lang po namin, i-like nyo po yung page po niya at nung Municipality of Guimba. Ang dami nyo pong reaction doon, nag-share, nag-comment po kayo doon. Doon din po siya mag-a-announce. At madami pa po siya na ipinopropose sa amin, lalong-lalo na katuwang namin itong mga presidente po ng TODA. Madami po silang naiisip po na maging programa po ni Mayor Galapon. Ano po? Sige po ma'am, ano po? Wala na? Okay lang po ma'am yun. Ano po? Naka-paid by land din po kayo. Ano po? Okay po. So, yung mga katanungan nyo po, eto pong bawat card na to is meron pong numero po dito. Pwede po kayong magtanong, wag lang hong alas 12 ng gabi, pagod na ho yung mga staff ko noon, patulugin nyo na ho at wala hong tulog ito. Sasagutin po nila kayo kahit po Sabado at Linggo. Okay po.